Noong mga nakaraang araw, siguro po ay napansin din ng maraming kababayan natin kung paanong bumawi etong si Digong sa nasa Malacanang. Positibo ang kanyang mga statement tungkol kay PBBM at sa Marcos family. Wala daw utang na loob ang mga Marcos sa kanila dahil nga doon sa kuno ay pagpapalibing sa panahon ni Digong kay Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Wala, hindi daw utang na loob yun at marami pang ibang positibong statement na binitawan si Digong tungkol kay PBBM. Good shot na yun eh. Kaya lang sabi ko nga, dapat maging consistent siya. Dahil kalimitan, pupurihin ngayon. Kinabukasan, sa makalawa, abay todo banat na naman po etong si Digong. Siguro dala talaga ng katandaan, ano ho. Pero baka kasi sinasadya na ganun ang sistema niya, ano ho. Sa puntong ito, mukhang bad shot ka na naman sa nasa Malacanang. Dahil sa pagpapakita mo ng suporta dito kay Quiboloy. Hindi naman bago na talagang magkadikit etong dalawang ito. Pero kamakailan kasi, ang KOJC, mga KOJC members at ang SMNI lumayo ng konti sa kampo ni Digong. Hindi na nila suportado ang mga inilulunsad na rally at lalong hindi na kino-cover nga na itong SMNI, na itong Peking Network na ito, ang mga rallies na inilulunsad naman ng kampo ni Digong. So doon, mukhang nakikita natin na meron ding problema. Malaking problema yan para sa mga Duterte. Dahil kung ang Uniteam ay nabuwag, mukhang mabubuwag din talaga kalaunan etong samahan na itong dalawang ito at maglalaglagan nga yan. Kaya lang kasi yun nga, eto mukhang bad shot na naman sa mga kababayan natin. Si Digong dahil dito sa kanyang statement na kuno ay sinusuportahan niya etong si Quiboloy dahil magiging asset daw ng ating bansa. Talaga po bang asset ang tingin niyo sa mga taong sangkot sa napakaraming karumal-dumal na krimen? Ang daming akusasyon na imposible namang isipin ng mga matitinong kababayan natin na yun ay paninira lang. Dahil ang dami naman. At napakatagal na pong panahon na maraming akusasyon laban kay Quiboloy. May mga umuusad na pong kaso, most wanted sa US, most wanted ng FBI. So doon sa puntong iyon, talaga lang maniniwala at susuportahan mo pa itong si Quiboloy at sasabihin mo asset ng ating bansa and I will campaign for him all throughout the country. O, ikakampanya pa daw niya. O, diba? Bad shot ka na talaga ngayon sa nasa Malacanang uli. Medyo okay na sana yung mga papuri mo, yung mga positibo mong pananalita tungkol sa nasa Malacanang or sa mga Marcos. Kamakailan yun, ha? Pero eto na naman. Pastor is a reservoir Na maraming alam sa buhay. Oo, maraming alam. Pero kasi minsan, yung mga nalalaman na itong si Quiboloy, kung nare-realize niyo po, ay pawang kabulastugan at kademonyohan. Yun po ang alam ni Quiboloy. Na marami daw na alam sa buhay. Pastor is a very keen observer sa buhay ng mga tao, very bright. Oh, bright, totoo. Pwede naman talaga maging bright kahit sino sa atin. Kaya lang ginagamit yung sinasabing pagiging bright nga na si Quiboloy sa mga bagay na makamundo, sa mga bagay na negatibo at hindi maganda. He will be an asset daw. Tignan mo nga naman. Ito yon. Ito yung sinasabi ko madalas na ang isang katulad ni Digong ang may kagagawan kung bakit napakadaling baliktarin ang kaisipan ng mga kababayan natin. Ang hahangaan at paniniwalaan ay ang mga katulad ni Quiboloy at ang mga kriminal. Ang mga iluluklok sa pwesto ay yung mga sangkot sa anomalya. Nakakalungkot.